Hello guys! Hello mga ka-super, I'm back. So ngayon naman, ang isi-share ko sa inyo kung paano malalaman na peke ang 1K. Kasi nga, napasukan tayo ng pekeng 1K dito sa Rosejamminimart. Kaya ngayon, sasabihin ko naman sa inyo para may alam kayo. Okay? Wait lang. Last video ko, nag-share ako sa inyo kung paano naman malaman ang tunay na 1K. So sabi ko, kahit hindi ka gumamit ng money detector, malalaman mo yan through kapa-kapa at pagtapat sa ilaw. Okay, so ngayon naman, ito, mayroon tayong dalawang 1K dito. Alin dito ang sa tingin nyo ay peke? Sa taas o sa baba? Yan. Diba? Tingnan ang pagkakaiba. So, ang peke dito ay itong sa taas. Itong sa baba ay legit. So, nakikita nyo sa kulay pa lang. Ito ay makulay yung peke. At dito naman sa sulat nilang dalawa. Yung sulat nitong peke ay parang matinta kaysa dito sa original. Pag sinalat mo naman ang Republika, medyo rough din yung peke ha. Medyo may rough din siya. Pero sa papel, sa texture ng papel, ay ito ay madulas. Madulas lang siya. Hindi katulad dito. Yan. Baka sabi ko nga, pag kinapa-kapa mo ang 1K, malalaman mo talaga kasi nga rough-rough yan. Hindi siya didiretso lang na, ito oh, diretso lang siya. At saka yung papel niya, ito ay parang Oslo paper lang siya, na bond paper. Hindi talaga siya. Tsaka ito oh, mabilis siya napupunit agad oh. Tinupi ko lang to. Ayan, papunit.
Negosyante pa rin. Nandito kami sa may
Pag tinapat naman natin sa ilaw,
Hi. Isang creamy white po na cream pa.
pasensya na, nagtitinda ang Madam Super Tinder. Pag tinapat mo nga ng ilaw, ayan mga ka-super, tingnan yung pagkaiba. Ayun yung fake, yung nasa taas, pag tinapat sa ilaw. Ito naman yung original, yung sa baba, oh, di ba? Magkaibang magkaiba sila ng mukha. Halatang ginuhit lang dito sa likuran, oh. Ayan, oh. Yan. Pero kumpleto ng features, ha. May 1,000 din sa loob, oh. May tatlong mukha din. Dito. Magkaiba lang sila ng hugis at saka yung color, oh. Tsaka na itsura. Kasi para maliliit yung fake. Yung original malalaki. Ayan, oh. Yan, oh. Yan. Yan, oh. Closer details natin. Ayan. Tingnan nyo yung fake. Dito pa lang, oh. Oh, at saka dito.
Same yan sila ng, ano naman, same ng mga logo-logo. Kasi ibang 1,000 magkakaiba ng mga logo eh. Yan ito, oh, medyo makulay masyado. Tsaka yung sulat, masyadong masulat siya, matinta ba. Samantala yung original eh, ay, ayan, ganyan lang. Oh. Maliliit lang na ano. Yan oh. Diba? Peking-peke. Papel din, peking-peke yung papel. Yan. Papel. Yan oh. Closer details. Yan. 1,000, 1,000. Yung mga nakasulat dito, pansinin nyo, magkakaiba sila. Yung 1,000 piso, 1,000 piso, at saka yung dito, yan dito, oh. Yan. Tsaka yung dito, ito hindi nagbabago yung kulay. Kasi dito nagbabago yan ng kulay eh. Sa original, nagbabago yan ng kulay. Pag ginaganon mo, nagiging gray. Green, tapos parang nagiging gray. Ito walang pagbabago, ganun pa rin siya. Talagang green pa din. Fake na fake talaga. Pero kung aanuhin mo, hindi mo sisiyasatin, tanggap ka lang, lagay mo na agad dun sa lagayan, hindi, wala, makakalusot talaga. Kasi 1K eh, di ba? Pero kung sisiyasatin mo maigi, fake na fake talaga. Di ba? Yan. Kaya, ingat-ingat mga ka-super. Alert talaga. Kasi nga, pa-December na. Naglalabasan na yan sila. So, lagi kong inaano yung sa taas yung fake, yung sa baba yung legit. Okay? So, yun lang. Sana may na-share ako. Charge to experience. At syempre,
Ano pa yung ano yan, madam?
at kailangan na natin magkaroon na din ng money detector. Kasi hindi lang tayo ang tindera dito. May tindero tayo. May super assistant tayo. So, kailangan natin ng money detector. Kasi hindi lang naman tayo, di ba? Ay. So, okay lang yan. Ganun talaga ang buhay negosyo. Okay, okay? So, ingat at alerto sa mga pekeng pera. Bye-bye! Yun lang.